Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang ating kapistahan na ipinagdiriwang <coughs> ay isang opisyal na katuruan ng ating simbahan. Ang tawag dito ay dogma. Tayo ay mga Katoliko sapagkat pinaniniwalaan natin na bahagi ng turo ng simbahan ang mahal na Birhen iniakyat sa kalangitan, katawan at kaluluwa. Ibig sabihin, hindi po naranasan ng mahal na ina ang pagkaagnas at ang lupit ng kamatayan. Na sa kanyang katapusan ng pananatili sa mundo o sa lupa, ang langit ang kanyang naging hantungan, ang langit ang kanyang tunay na tahanan. Ilang mga pagninilay upang hindi lamang natin maipagdiwang ang dakilang kapistahang ito, kundi gayon din ating lubusang mapahalagahan. Una, ang pag-akyat sa mahal na Birhen sa langit ay hindi po isang reward, hindi po isang prize, na kung saan iniakyat siya sa langit sapagkat siya ang ina ng manunubos. Iniakyat ang mahal na Birhen sa langit sapagkat siya ay namuhay ng may katapatan. She lived her life faithfully and in fidelity. Kaya nga po ang tawag natin sa mahal na Birhen ay babaeng pinuspos ng pagpapala. Babaeng punong-puno ng grasya. And her blessedness is in the account of her being faithful. Pinuno ng biyaya sapagkat namuhay ng tapat. Tatandaan natin, mga minamahal ko mga kapatid, ang ating tunay na biyaya ay nanggagaling sa ating kahandaan na pakinggan at sundin ang tinig ng Diyos sa buhay natin. That is why when we do the will of God, we become blessed as well. Because to be blessed is not to have something. Minsan yung mga tao magpo-post sa Facebook, kumakain, umiinom sa Starbucks, may bagong gamit, ang ilalagay, feeling blessed. To be blessed, my dear friends, is not only about to accumulate material things, but the real meaning of being blessed is to be possessed by someone. Ibig sabihin, ika'y pinagpala sapagkat ang Diyos ang siyang pumupuno ng iyong puso.
How can we consider ourselves to be blessed if we are only preoccupied with so many material things? Na yung iba, ipinapantay sa material na bagay yung pagiging pinagpala. Mary is blessed because she allowed herself to be possessed by the will of God. God bless our Virgin Mary because she is faithful. And her faithfulness is her blessing. Simple lang, pinagpala ang, ng Diyos ang mahal na Birhen sapagkat siya ay namuhay ng tapat. At ang kanyang katapatan ang kanyang naging pagpapala. Pangalawa, ang pag-aakyat sa mahal na Birhen sa langit ay hindi lamang po isang kapistahan na dapat nating ipagdiwang, kundi ito isang kaganapan upang tignan natin ng may pag-asa. Sapagkat ang nangyari sa mahal na Birhen, dapat mangyari din sa atin. Sapagkat ang pag-aakyat sa langit sa mahal na Birhen ay isang pakita, isang preview, that for those who follow the Lord, for those who are faithful, will also experience what the Virgin Mary experienced when she assumed into heaven. Kaya mga minamahal ko mga taga-Peñafrancia, ha, isang paalala, ang ating tunay na tahanan, walang iba kung hindi ang langit. Ang ating tunay na hantungan, hindi dapat impyerno, dapat ang kalangitan. Pangatlo, hindi ko alam kung napansin ninyo, kagaya ng mahal na Birhen na iniakyat sa langit, hindi ba't ganun din naman si Jesus? The ascension of Jesus to heaven. Pero napaisip po ako, nung si Jesus iniakyat sa langit, meron siyang iniwanan sa atin. Hindi ba't ang sabi niya, hindi ko kayo iiwanan. Ipapadala ko at isusugo ang banal na Espiritu. Check. Gayon din, muli natin naaalala si Jesus, nakikita, natatanggap, nakakain, kahit wala na siya sa pamamagitan ng pagdiriwang ng misa. Meron tayong tabernacle upang paglagyan ng Blessed Sacrament, pero parang kakaiba sa mahal na Birhen. Iniakyat ng Diyos ang mahal na Birhen, kaluluwa at katawan, pero walang iniwanan. Hindi nagbigay sa atin ng isang paalala. And I wonder how come God did not allow Mary to leave something behind.
Alam niyo ang sagot? Simple lamang. Ibig ng Diyos na makita ang mahal na Birhen sa bawat isa sa atin. Mary will be present again in each and every one of us. We may not be immaculately conceived, but we can also have the faith and fidelity of Mary. We may not be pure, but we can also have the yes of the Virgin Mary. Kaya alam niyo, may edge tayo dito sa Peñafrancia. Ah, wag lang tayong magyabang. Ah, dambana kami. Shrine kami. Baliwala yung pagiging dambana kung hindi naman nakikita ang mahal na Birhen sa bawat isa. Baliwala yung pagiging shrine kung hindi naman tayo namumuhay ng kagaya sa ating mahal na ina. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, lagi nating tatandaan, tanging ang mga tapat lamang na namuhay sa katapatan at pinagpala ang siyang nakakapunta ng langit. Malimit ko po itong sinasabi sa inyo, paalala sa akin ng bata ako, ang batang mabait na pupunta sa langit, ang batang peke yung kabaitan sa napupunta, langit-langitan. Kaya kapag peke yung kabaitan mo, ah, kapatid, alam mo na saan ka mapupunta. Pangalawa, inakyat ang mahal na Birhen upang maging larawan ng ating pag-asa. Pangatlo, walang iniwanan na alaala sa atin ang mahal na ina, sapagkat ibig ng Diyos na makita ang mahal na Birhen sa bawat isa. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, ang mahal na Birhen nakauwi na, nakabalik tahanan na. Ipagdasal natin sa misang ito, hari nawa, pagdating ng panahon, tayo rin makasama ng mahal na Birhen sa langit, ang ating tunay na tahanan, ang dapat nating maging hantungan. Amen.